Ginawa na lang namin na cake yung saging dahil ang dami ng saging na binigay ni Tommy. Ayan, minaruya na lang namin, dinurog namin ang saging. Tapos, dahil napakarami ng bigay ni Tommy kagabi na saging. Kaya, ayan. Ayan. Sobra-sobra pa sa amin, dalawa lang ni Erning. Kaya, itatapon na lang, itinapon na lang yung mga iba. Kasi hindi na namin kayang kainin. Hinatid niya yung kagabi. At, ah, ganun. Kasi binisita kami kagabi nila Juben. Si Nalin nagdala lang ng kaunti na saging. At uh, lalabas ako dito sa likod ng bahay. Titingnan ko ang aking kamatis. Dahil inabot na ng lamig. Kumusta na kaya ang aking kamatis? Kasi ito na lang ang natira kong kamatis kasi ayan, mga sweet potato lang yan. Inabot na siya ng lamig kaya mamamatay na yan. Ano na ngayon? October. Third week ng October na. Kaya sa next year naman ako mag-aalaga ng kamatis. Saging. Anong tawag dito? Prito? Pritong saging, maruya.
Maruya.
Ah, yung saging dinurog tapos minaroya. Yun. Tapos, yan. Daming saging na binigay sa amin. Hindi na namin makayanan. Kaya minaroya na lang. At ang iba ginawang cake. Ayan. Kaya itapon na lang namin yan kasi hindi na namin kayang kainin. Ayan. Ang bisita namin, sila pa ang nagdala ng pagkain namin. Ipinagluto pa kami ng kare-kare.
Curry curry! Yay!
Mm-mm.
Mommy, can I please have curry curry?
Of course, it's your favorite, right?
Sila na nga ang bisita, sila pa ang nagluto para sa amin. Kina ano yan, kina Junior at Jade. Binisita kami nila dito. Anong petsa ba ngayon? Anong petsa ngayon?
Nine man nine.
nine ng November. Tapos, ito lang handa namin sa kanila, oh. <laughs> Dalawang slice na na isda. Yan lang ang amin. Amin, ready para sa kanila na ulam. Kawawa naman. Wala na kaming makain dito. At saka kanin. Diba? Ang sarap. Sarap, sarap.
Malinis ang kamay ko.
Ulam namin, hilamos na.
Ha?
Cosa mi hai detto, Jenny?
Sai che nel suo email con la E U settlement devi passare lì. Quella che ha chiesto documenti.
At saka isang kalderong kanin. <laughs> Kakain akong kanin ngayon.
Huwag na eh. <laughs> Konti lang.
Ito.
Hi, Sophie baby. Love you very much.
Oh, pamatanggal ng umay.
At saka,
Tinola. Hindi sa'yo, Tinola.
ano yan? Ti, si, tino, tinola at saka nilaga.
Dito kayo tabi.
At saka okra. Wow, sarap. Kain na tayo.
Ano sabi? Suka? Ano to?
Yung sabaw yun eh, ano, sa shrimp talaga. Ito pa masarap po, pinakurat.
Kakain na kami. Kakain na kami. Dito kami kina Bebe.
Si ano, Tommy.
Hindi pa.
Nagpatulong kami kay Tommy pag
Si Thomas ang gagawa ng trabaho.
gawa ng aming dokumento. Para sa pag-stay dito.
Hindi pa, sasawan. Ito oh.